Ito ba yung grotto din? Hmm? Sa, sa taas sa grotto, hindi.
Puti baka sobrang taas sa train ha. Gano'n kaya kataas?
Ay, three hundred na sa grotto ah.
Ba, nakakahingal nga pala.
Nakakabala ko din.
Ha?
Bakit? Inakyat mo na ba?
Aba, hinihingal lang nga ako ah.
Ano, sige, basahin mo kami.
Ay. O, to dali, picture lang kita. Toy. Ah, parang mataas nga ito.
Asa to?
Ha?
Hmm? Baka may bayabas, antay mong bayabas muna. <laughs> Sakakat muna.
May mga halaman dun.
Maganda ito at mapula sa daan. Kita, kita. Ah, ayun ha.
Na, maganda naman doon sa taas. Talaga sa kinakaakyat doon ay ano, maganda sa taas. Ay.
Oh, yung bata nga nakaakyat. Oh.
Sabi ni, sabi ng babae, uy.
Ano, to, kaya pa? Okay.
Malayo pa.
Malayo pa ho ba?
Malayo pa. Oo. Tama, yung bata nakaakyat din.
Nako po. Abay, sementado. Talagang uniforsan.
Hindi ka pa uli napunta sa grotto ng Team Jane.
Hindi, matagal lang hindi.
Siguro may sampung taon na. Huli punta ko yung ano ay, yung ano, nung first time kong nag-alilakad, hindi ko na inulit.
Mm-mm.
Pagkadala ko.
Maano talaga pag alay lakad eh.
Yun, wala noon.
Abay, wala namang bunga ang katmon.
two thousand ano yun, two thousand eleven ata yun.
Pagkatagal na nga. Walang bunga ang katmon.
Katman. Ay, ang katman ah.
Kalasing sa...
Saan?
May daan ba dun?
May ilang kandaan?
<clears throat> Papagilong daw tayo pababa.
Opo. Ay.
Kaya ka na, baba na ako.
Dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan.
Oo.
Huwag niyong bibiglain.
Ano bababa na?
<laughs> Pag malapit na, bababa na kayo.
Bababa na ako, ay.
Pag malapit na. Sabi, bababa na.
Natali, binilang mo yung hagdan, Papa.
Balik.
Ay, naku, babalik uli eh.
Pababa na lang, ah.
Iba na nga doon daan natin pagbaba.
Ay. Sabi dun sa ano, parang ano ata, one hundred steps. Pero parang hindi na one hundred ito.
three hundred nga sa grotto.
Ah, ah.
Binilang ko yun ay.
three hundred. Dahan-dahan lang tayo. Uh-huh.
Thank you for watching. Bakit di sa hindi ako nakita ni Sinle.
Aba.
Sasama yun. Ah, nag-aakit nga pala yun kanina.
Mapagod lang sila eh.
Papagod lang yun.
Ano ho, ma ano po? Malapit na ho kami.
Malayo pa rin eh.
Oh, layo pa ho.
Seryoso.
Ah, ah.
Layo, layo pa.
Huwag niyo nang anuhin.
Pero kayo pisadsad din doon sa taas.
Kung kantas po kayo.
Ah.
Oh. Yung po pag nandun na, may nandun po yung mga tao.
Malayo pa raw.
<laughs>
Ah.
Mga nag-vlog.
Ano po, may ahas po dun sa may ano.
Ah, may ahas.
Doon po sa may binababaan.
Opo, dahan-dahan po kayo.
Oh.
Dahan-dahan lang. Si ate ko lang na lang mga
May ahas daw. Mainit kasi ano.
Hindi, may ahas dito.
Isama mo sa video. <laughs>
Ay.
May ahas dyan.
Kung papakita sa'yo ay.
Buhay, buhay. Uy. Baka yung isawa, yung inaalagaan. Ha? Tis ka.
Ay. Ako po.
Mamaya pagbaba, gigilong na lang tayo.
Diyan sa gilid, oh.
Sabi mo doon sa pinaghintuan, malapit na.
Kaya ang daldal niya.
Ah.
Kapit na.
Si Arvin ay hindi, wala akong pinakain diyan kasi kung kinain eh. Nakalimutan ko. Pati nga yung taba, hindi ko napasipsip.
Aba.
Eh, eh. Ay, saktong babae yung baboy na pinatay nung ano, nung siya'y
Ano, malapit na ho ba? Kami.
Malapit na po kayo.
magbinyag.
Ay.
Kaya siguro.
Sa isang taon. Yun ang aming pinakain.
Tuwid eh.
Aba, talaga ito pala paano? Pataas ano?
Hmm.
Aba, effort talaga ang paglalagay ng semento nito. Oh. Bago pa. Oh.
Magbubuhat ng semento at graba.
Bago pa oh. Ito, di ko na kaya.
Pag mabu pag mabubuhat ka, kakapit ka dun sa halaman. <laughs>
Gugulungan ko kayong dalawa. Tayo sama-samang gugulong.
Aba, taas, hindi yung may tubig sa taas, oh. Ba't may hose? Pandilig.
Aba.
Huwag kayong tumakbo, otoy.
Nakakagimo sa katawan.
At gawa ng pababa. Walang bunga ang katmon. Ba't sa atin may bunga?
Maigi ring sipsipin. Ay, ang buko oh.
Wala nga. Wala ang bunga.
Ay.
Ingat sa taas.
Airdrop na lang. Ay. Teka lang, teka lang. Aba. Ah, malapit na nga pala. Anain na ah, oh. Anain na pala, oh. Kita ko na yung kawayan na.
Ilang step do? one hundred lang to. one hundred lang to.
Ay. Ay.
Pag rotate three hundred eh.
Nain na pala. Ay.
Ay, anong init naman pala din nasa taas.
Anak na na.
Ba, hindi pa pala.
Nanginginig ang tuhod ko.
Ay. Oh, dandan kayo, dandan, Katrina.
Lang na.
Ay. Gagapang na ako.
Sige ate, at nasikipandaan.
Ay, Diyos ko po, aray.
Tabi mo na ate May, at kay mga pagod na oh.
Eh, eh.
Aba.
Kaya ang salamin mo dapat ginamit mo.
Nakapila pala. Wala, pila, pila.
Kayo, lumapit ka na.
Ay, ang ganda nga naman pala. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan.
Sige, isa pa.
Ay, kalaang. Ay. Ay.
Ay, papakandaan dito. Putik.
Ay.
Putik nga dyan.
Yesha! Buhatin mo at mainit. Nagigigil ako sa'yo. Lagi kang ganyan sa akin. Hindi ka nasunod. Tigas ang ulo mo ah. Uwi ka na. Dito ka na. Oh, dali. Joy! Dito! Yesha! Nakuti agad si Yesha.
Naiyak na.
Aneta! Aneta! Ginawa kang tayo eh! Isog ka naman! Layo-layo mo sa papa mo eh. Dakuti daw, dakuti si Yesha, dakuti. Dali! Dali na, sama na nga. Eh, lahat, di ba? Bilis na, pila! Parito na kayo! Pagod na sila. Ate!
Ayos na yan. Dali na, picture na.
Ate, parito ka na!
Ako na, picture.
Ha?
Katrina, video ka Katrina oh, habang ako lumalakad. Huwag ka lang madadapa ha.
Ito pa. Ano ka sa ba?
Oh. Yan. Habang yung steps. Dandahan ka ba kayo madapa ha?
Ano ka? Game.
Dandahan.
Ikaw nga.
Na. Sumama ka na.
Ay, si Ate M J nga.
Sumama ka na ah.
Ayoko. Ah.
Tayong lahat. Tara.
Nga yung dalawa.
Ron, ron.
Runner.
Hindi mo lang gawin.
Trina, dan pakimada pa ha, dandahan lamang. Trina.
Magsala yung tungtong.
Trina, ako na nga na, magmada pa ka.
Hindi, ay na.
Ay, doble pa. Doble pa.
<laughs>
Ayan na.
Nako, isa pang ganon, oh, ito'y kataas. Ay, ba? Anong oras na ba, Papa?
Doble pa.
Alaw na.
Tira ko nga, pabalik pa kayo.
Ayoko nang bumalik. Dito na ako eh.
Ano, ka na diyan? Ha?
Sa sa paa? Mm-mm.
Kailan yung una? Kailan yung una? Ano meron? Ano kasama dito? Ha? Parang, parang. Paano pinunta sa graduation mo? Sabi, bili tayo, ano? Cover na tayo.
Yan, sa tapat yan.
Delikado?
Ah, kala ko dito.
Gusto ko maganda. Gusto ko nga sa ano, pagbalik ko ito. Gusto ko balik. White sand.
Dapat may may libre na may sasakyan na naman dito.
Ayaw talaga, talaga may marami na ay.
At wala ko pa rin dala.
Basta pagbalik talaga maganda ito eh. Maganda ko ay ano, yun ay, ano tawag doon ay, sandbar. Sandbar sa gitna. Saan? Sino ang kasama mo? Ano meron? Ay, meron, meron.
Malinis talaga ang dagat ay ano.
Pagbalik ka, doon na.
Dito sa mga kaya matubog mga malansa. Bawang kasi maganda ang parang dati.
Ito may yun, oh.
Lako yung bansa. Yung liyo ko.
Yung pala mga nahulog, pinapalaman nila. Palitan din pala. Yung mga nahulog na yun.
Hindi na ano na sa Saan?
Pinapalaman din.
Natin.
Ba, wow.
Ay kabila meron na.
Carpet din.
Kabila.
Mamaya, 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 mamaya.
Dapat na kaya natin pagpalaga. Overnight.
Ate siya. Ay, meron sa medyo. Lalaki, malubog na. Nanay, hindi ko kakayanin. Pagkataas. Nanay. Ha? Nataas?
Ligo na, ligo na.
Aba!
Ligo na.
Yan. Tipsy.